Para po makatulong sa pagsusuri, darating po ngayon sa Cebu, mga kapuso, ang isang scanner. Ito po yung gagamitin sa pagtataya ng structural integrity o yung tatag ng Basilica Minore del Santo Niño na napinsala ng lindol. May ulat on the spot si John Consulta. John?
Actually, Maris, dumating na mga pasado alas 10 ng umaga itong scanner na ibinyahe pa mula sa Manila dito nga sa mismong lokasyon kung saan narito ngayon ang mga eksperto na sumusuri sa Basilica Minore del Santo Niño dito sa Cebu City. Ipinwesto ang high-tech na equipment sa iba't ibang bahagi ng simbahan at pinagana para malaman kung gaano kalaki ang pinsala sa structural integrity ng Basilica sa pangkalahatan matapos yanigin ng malakas na lindol nitong Martes. Sa oras na matapos ang pagsusuri ay agad pag-aaralan ang mga makakalap nitong datos para maikasa ang mga susunod na hakbang o strategy ng mga eksperto sa pagkukumpuni ng simbahan at restoration ng gumuhong tore. Samantala, Maris, ay lumikas naman sa kalsada ang mga vendors ng Mandaue Public Market matapos lumitaw ang mga malalaking sira na nilikha ng pagyanig. Sa labas pa lang, Maris, ay makikita na ang malalaking pinsala sa istruktura ng palengke, maging itong mismong marker kung saan ay nabagsakan daw ng debris at salamin at napatay ang isang tindera sa kasagsagan ng lindol habang ito'y lumilikas. Hindi raw muna babalik ang mga tindera sa loob ng palengke hanggat hindi natitiyak na ligtas na gamitin ang gusali. Isa ang Mandaue Public Market, Maris, sa pinaiimbestigahan ni Pangulong Aquino para matukoy kung may depekto sa pagkakagawa ng naturang gusali. Samantala, Maris, ay pansamantalang nabalam nga itong sinasagawang clearing operations dito sa Bell Tower ng Basilica dahil nga sa biglang pag-ulan kani-kanina lamang. Pero inaasahan naman na muling i-resume itong clearing operations sa Torre mamaya nga after lunch. Yan muna ang latest mula pa rin dito sa Cebu City. Balik sa'yo, Maris.